Magandang araw, Malacanang Press Corps. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakaroon ng lifestyle check sa lahat ng mga opisyal sa gitna ng investigasyon patungkol sa maanumalyang flood control projects. Kasabay nito, binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior ang tuloy-tuloy na pag-check sa mga records ng D P W H kaugnay sa mga maanumalyang proyekto. Ongoing din ang investigation ng pamahalaan upang matukoy ang mga nasa likod ng mga proyektong dapat sana ay makakatulong sa solusyon ng malawakang pagbaha sa bansa. Sa ngayon, umabot na sa eleven projects ang personal na nainspeksyon ng Pangulo sa Marikina, Iloilo, Bulacan at Benguet. Ilang araw matapos na matanggap ang mga reklamo sa sumbong sa Pangulo dot P H. As of nine A M today, umabot na sa nine thousand twenty na reports kaugnay sa flood control projects ang natatanggap ng Pangulo. Muling hinihikayat ng pamahalaan ang taumbayan na makialam at isumbong sa Pangulo ang mga questionableng flood control projects.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. Ayaw na kitang kaalyado. It might be a little painful. Baka masa, masangkot dyan yung mga tao na malapit sa atin. Ngunit uh, kahit malapit sila sa atin, mas malapit naman siguro sa puso natin yung taong bayan. Kaya sila ang unahin natin.
At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Please be reminded that only one follow-up question is allowed. Thank you. Ah, para po sa unang katanungan, Miz Maricel Halili, T V five.
Magandang umaga po, Usec. Usec, tungkol po kay General Torre, ano po yung posisyon na sinasabing pwedeng ialok ng Pangulo kay General Torre?
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon.
Um, but may we know the reason or uh, what convinced the President to relieve General Torre as P N P chief? We all know na nagkaroon po sila ng issues between NAPOLCOM and General Torre. But what really convinced the President to remove him?
Maliwanag na po siguro ang pagkakasabi ni Secretary Jonvic Remulla kahapon at, uh, mayroon mga issues na hindi na pagkasunduan at we just have to respect the wisdom of the President on this matter.
Sorry, just one quick follow-up po. Pero um, ganun po ba katindi yung naging issue? Because despite the things that uh, were accomplished by General Torre, he led the arrest of former President Duterte, kay Pastor Quiboloy, and um, this um, messy transition uh, could have been prevented if the position was announced first, the new position was announced first before he was relieved. So What really happened?
Huwag naman natin masabi nagkaroon ng messy transition because nagkausap naman po sila at uh, alam po natin na naiintindihan ni General Torre kung ano yung naganap at uh, nirerespeto rin po niya kung ano po yung naging desisyon ng Pangulo.
Sorry ma'am, alam ko hanggang two questions lang, but quick follow-up. Is it a cabinet position po yung i-offer kay General Torre?
Ibibigay po namin na detalye kapag ka po naayos na po at uh, na, nabigay na po ang pagsang-ayon ni General Torre.
Okay, salamat po, Usec.
Thank you. Uh, Luisa Cabato, Inquirer dot net.
Good morning po, Usec. Ano pong reaksyon ng Malacanang sa sinabi ng Makabayan Bloc na yung pagkaalis po kay Torre sa posisyon shows that there are widening cracks sa Marcos administration?
Hindi po yan nangyayari at uh, hindi po yan ang nakikita natin dahil sabi nga po natin si General Torre ay napakagaling na public servant at uh, maaari po pa rin siyang magsilbi sa bayan. So hindi po natin nakikita na kung ano yung nakikita na Makabayan Bloc.
Thank you. Uh, Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good, uh, good morning po. Uh, si Davao Acting Mayor Baste Duterte sa isang interview po sa The Netherlands ay kinwestiyon yung motive ng flood control probe ng Marcos administration. He even said that it is a P R stunt kasi ginagawa niyang press release yan ngayon, P R stunt niya ngayon yan, arguing that Marcos cannot escape accountability after three years in office. So maybe the question is, how does Malacanang uh, want to assure the public that this probe is not just for image cleansing?
Si, sino po yung sinabi niyong public official?
Mayor Baste po.
Nasaan po siya ngayon?
Nasa the Netherlands.
Ah, wala po sa Davao City. Okay. Ah, kung sinasabi niya po na ito'y P R stunt, manood na lamang po siya.
Thank you po. Uh, next is Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Uh, Usec, meron po ba tayong timeline para masampahan na finally ng kaso yung mga taong involved dito sa flood control project sa anomaly? Para makapag-request na rin tayo ng hold departure order mm. kung sakasakali man doon sa mga taong sangkot at hindi makalabas ng bansa.
Sa ginagawa pong pag-iimbestiga ng Pangulo dito, ito naman po ay uh, hudyat na rin po para sa mga ibang uh, government agencies like C O A, B I R, L G Us, Bureau of Customs, na magkaroon po ng pag-iimbestiga rito. Marami po tayo nakikita na maraming nagkakaroon ng luxury cars. Malamang, malamang ay dapat makita rin po ito ng B O C kung ito po ba ay bayad sa mga taxes na required. At sa mga L G Us po, kung uh, makikita po natin na itong mga contractors na to, mga kontratista na to ay uh, napakalaki, napakalaki ng mga proyekto at malaki ang kanilang kinikita. Tingnan po nila kung ito po ay na, naaayon din sa mga uh, mayor's permit or business permit na kanilang binabayaran sa L G Us.
Pati po sa B I R. So ito po yung pag-iimbestiga ng Pangulo ay hudyat sa bawat ahensya na gawin din nila ang kanilang trabaho upang mag-imbestiga patungkol dito.
Uh, follow-up po, uh, Sir Ivan Mayrina, G M A.
Usec, related po doon sa binanggit ninyo uh, in, in opening this briefing, you said that uh, the President ordered a lifestyle check amid investigation. Can you tell us more about this? Sino ho ang saklaw nitong lifestyle check na ito?
Unang-una po, uh, hindi po natin makakaila na merong mga D P W H uh, officials na sinasabing involved at uh, malamang ay uh, magsimula sila doon.
So far, ang nababanggit na ho ng Pangulo, mga kontrata, mga contractors, of course, uh, officers or officials of the Department of Public Works and Highways. Pero wala pa ho siya napapangalanan na politiko, kongresista, senador, o kung sino mang invo- posibleng involved dito sa mga proyektong ito. Um, is the President getting there? Mangyayari po kaya to?
Yes, definitely. Sinabi naman din po ng Pangulo na hindi ito titigilan at uh, tatapusin niya to bago siya matapos ang termino.
Panghuli po, nabanggit ng Pangulo mismo sa kanyang bibig nanggaling, "I am getting very angry with what I'm discovering about all these flood control projects." Ano hong ibig sabihin kaya nito? What do what can the public expect to come out of this anger?
Magdidemanda po talaga sa sampa ng kaso ang dapat masampa ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado, kung sino man ang involved dito, sasampa ng kaso.
Thank you.
Thank you. Uh, follow-up question, Maricel Halili, T V five.
Ma'am, on lifestyle check po, who will lead the lifestyle check?
Sa bawat ahensya, mayroon naman po na pwedeng mag, uh, magkaroon ng lifestyle check. Ang ombudsman pwedeng mag-initiate, ang, um, ang B I R pwedeng mag-inspect, magkaroon ng um, uh, lifestyle check. Sa bawat ahensya na may sakop sa kanya, D P W H, pwede rin po. So yun po, kung sino po yung may ahensya na dapat magkaroon ng pag-lifestyle check, gawin po nila.
Although magsisimula po sa D P W H, pero uh, will this cover all departments po under executive?
Lahat na may involved patungkol muna sa flood control projects na maanomalya.
Salamat po.
Thank you. Uh, one last follow-up, uh, Alexis Romero.
Usec, so it will cover everyone. But uh, given na may mga nagsasabing yung corruption is deeply entrenched within the bureaucracy, how do we ensure the independence of such investigations considering na sabi ninyo each uh, agency will conduct its own?
Nagsalita na po kasi ang Pangulo. So dapat ang bawat ahensya ay tumupad sa kanilang tungkulin. Asahan po natin dapat at bigyan po din natin sila ng uh, karampatang tiwala. At kapag pinakita din tayong anomalya sa kanilang pag-iimbestiga, magiging questionable rin po ang kanilang pagtatrabaho at malamang masama rin sila sa pag-iimbestiga.
So you can guarantee that this will be independent and uh, it will not be partisan?
Definitely.
Salamat po.
Maraming salamat po. Para
Parang di nasiyahan sa sagot ni Attorney Claire, ang reporter na si Alexis, mga kababayan. Ha?
Okay, mga kababayan. Ah, tatanggapin kaya ni General Torre ah, itong manong inaalok, iaalok sa kanyang posisyon ah, para pamunuan ang lifestyle check ng mga tiwaling opisyal, senador man, congressman man, D P W H, mga district engineer, mga mayor, o mga konsyal ng bayan. Ah, tatanggapin kaya ni General Torre yan, mga kababayan? Pagkatapos mong maging P N P chief, gagawin kang, alam niyo mga kababayan, yung pagka kukukang ulugang motor o ulugang sasakyan, sinisi I ka muna mga kababayan. Tatanungin kung, ah, kung meron ka rep, may T V, may aircon, ah, may D V D ka ba? Sabihin pa nung nag-C C I sa iyo mga kababayan, ha? Dati kang P N P chief, gagawin kang parang taga-C I mga kababayan. Ah, hindi naman po masama, ah, kung gano'n ang iaalok. Pero parang hindi bagay kay General Torre mga kababayan yang ganyang posisyon. Ah, ang bagay kay General Torre mga kababayan, ah, yung nagse-serve ng warrant of arrest, yung humuhuli ng mga high profile na mga tao mga kababayan. Ah, ito mga hinayupak na mga mga nagpasasa sa pera ng bayan sa P, ah, dyan sa D P W H, ah, mga senador, mga congressman, mga mayor, mga konsyal ng bayan yan, mga kababayan. Ah, kasama na yung nasa yung mga assessor's office. Ayan po mga kababayan, ah, sindikato na po yan ng Pilipinas mga kababayan, na pinangungunahan po yan ng mga politikong humahawak sa D P W H mga kababayan. Ah, matagal na pong nangyayari yan mga kababayan, nagpapasasa sila sa pera ng bayan. Ah, kaya kung itatalaga mo dyan si General Torre mga kababayan, ba kung tatanggapin ni General Torre, ah, ah, talagang mayayari sila kay Torre mga kababayan. Ewan ko lang kung tatanggapin mga kababayan. Ah, parang pampalubag loob. At dapat kay Torre mga kababayan, N B I. O kaya yung, alam niyo yung panahon ni Pangulong Erap, ah, ni Ramos mga kababayan. Ah, ngayon yun, P A O C eh. Dati kay Erap, P A C, P A C C mga kababayan, pina, ah, pinamumunuan ni, ni, ni General Lacson mga kababayan, Senator Lacson. Ah, mapunta tayo kay Lacson mga kababayan.
Parang bantulot siyang pangalanan, ah, ah, kung may senador, ah, siyang may, ah, may involved dito sa insertion mga kababayan, ha, parang parang di kayang pangalanan ni Senator Lacson mga kababayan ang kanyang mga kasama o kaibigan man. Pero ayon kay Pangulong Bongbong Marcos mga kababayan, kaibigan man yan, kaalyado man yan, kapuso man yan, ang importante, ah, mga kababayan, ang puso ng taong bayan. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang. Ah, comment down below kung meron kayong mga sarili nyong kuro-kuro. Ah, mabuhay po kayo. Mabuhay po ang Pilipinas, mga kababayan.